Kadalasan po sa unang tingin ng mga ulam na niluluto ko ay parang napakahirap gawin. Pero pag natikman nyo, sarap na sarap na kayo't napakadali pang gawin. Ang ginamit ko po rito ay maninipis na hiwa ng karning baka. Kaya na po natin ng konting asin, konting paminta, tataktakan ko po ng konting garlic powder. At haluin na po natin yan na magkasama-sama. Ito po ang tinatawag na dry rub. Painit po tayo ng apat na kutsara ng mantika. Hintayin nyo munang mainit yung mantika. Tsaka po natin ilagay itong ating karning baka. Lulutuin po natin ng malasado yan. Ito pong aking karning baka na ginagamit eh, maninipis po ang hiwa ni Re at parang patapa, so madali po siyang lumambot. O siya, tatanggalin ko na po. May dugo-dugo pa yung iba eh, oh. Pero ayos na po yan. Ang sabi ko ay malasado lamang. Hindi ko po tutustahin ng maigi. Ganyan lamang. Hindi ko po nilagyan ng cornstarch ire ha. Uunahin ko po yung sibuyas. Bago ko ilagay yung bawang eh, ito munang carrots para lumambot-lambot po ng kaunti. So haluin po muna natin yan. Tsaka po natin lagyan ng bawang. Pagkatapos po ng dalawang minuto, tignan nyo po ba, malambot-lambot na ba yung carrots? Kapag ka malambot-lambot na po, eh kung nakakaluwag ng konti, dagdagan po natin ng white wine. O mga kalahating tasa po ng white wine. Hindi kinakailangan kung wala kayo ha. Lagyan po natin ng isang beef cube para may lasa. Yan po eh kung gusto nyo maglagay, kung ayaw nyo, nasa sa inyo po yun. Ilang piraso ng dahon ng laurel at saka po isang tasang tubig. Babalik ko na po itong ating sinangkutsang karning baka. Lagyan po natin ng mga tatlong kutsarang Worcestershire. Ito ay kung meron po kayo. Masarap kasi yan ang Worcestershire, meron eh. Ito po yun. Halu-haluin po muna natin yan ha. Hmm, ganyan. Tapos eh, bantuan nyo po ng toyo. Tatlong kutsara po ng toyo ang ilalagay natin. Yan, ganyan. Hmm, konting halo lang. Takpan po natin at hayaan natin tuluyang maluto yung karnit lumambot. Pagkatapos po ng mga kinse minutos, tatanggalin ko na po yung takip. Hahayaan ko pong maluto at nang matuyo yung sabaw at maging malapot. Sandali nga, tingnan natin. O yan, ayos na ayos. Naaamoy ko eh, ang bango. Hayaan po natin matuyo yung sabaw at maging sarsa ng kaunti. O nakita nyo po, medyo malapot-lapot na yung sabaw. Actually, malapot na nga. Ito po'y tatlong piraso ng hotdog. Lagay na natin. Iyon. Naku po. Eh, ewan ko na. Medyo kakaibang luto po ito ng uh, karning baka na may kasama pang hotdog. Hindi naman siya kaldereta at wala naman tomato sauce o kamatis. Lagyan na po natin ng konting berde. Kahit po dahon ng celery o kaya naman ay cilantro o kaya naman ay sibuyas na mura. Haluin po natin. Malapot-lapot na yung sabaw eh, oh. Hmm. Tatakpan ko na po at hihinaan ko po yung apoy ng mahina at hayaan nating maluto ng sandali yung hotdog at baka naman matuyo po kasi yung sarsa. Malapot na malapot na eh, oh.
O tingnan natin, pagkatapos po ng isang minuto, ilalagay ko na po itong ating all-purpose cream. O ito yung ginagamit ko eh, heavy whipping cream po ito. Lagyan na po natin ng isang latang maliit ng kabute at kalahating tasa po ng keso. Ganyan lang sa paligid para makita yung kabute. O ganyan lamang. O haluin po natin sandali. At nang matunaw po yung ating keso, naku po, eh ewan ko na, parang kay sarap-sarap nitong aking ginawa. Hoy! Pumarini na po kayo. Ito'y parang panghandaan eh, ayos na ayos. Kahit po sa spaghetti, sa pasta po, kahit naman sa kanin eh, ayos na rin. Okay? Ito pong ulam na naibahagi ko sa inyo ay isa sa mga kahilingan ng ating kaibigan dito sa social media. Maiba naman kesa naman doon sa mga regular na disarsang nakikita nyo. Maibigan nyo po sana. Kung natutuwa po kayo dito sa mga ipinopost ko, keep your comments coming at binabasa ko po yan. Sa inyo rin naman ako nakakakuha ng ideas eh. Ayos! O si Ronbilaro po.